<sighs> Grabe ang papuri ko talaga sa Panginoon. Akala ko ako lang. Marami pala kami. At isa po nating kapatiran sa Panginoon, ipinapakita po niya kung gaano siya katatag po sa pananampalataya. Sobrang sakit. At nailalarawan ko ang sarili ko sa kanya. <sighs> Parang ayaw ko nang balikan yung alaala eh. Pero pinipilit kong panoorin at tingnan yung reaksyon niya kung paano siya maging matatag sa pananampalataya sa Panginoon Jesus. Nakita po ninyo kung ano ang ginagawa niya? Hindi niyo tatapusin ang video. Mag-i-skip kayo kasi nakakadurog po talaga ng puso. Pero pag may faith ka kay God, nagiging mas matatag ka at magiging mas malawak ka. Nung napanood ko tong video na ito, bumalik sa akin yung alaala. Yung alaala na nawala yung mga mahal ko sa buhay. Pero habang pinapakinggan ko yung mga, mga salita niya nagbibigay po ng lakas ng loob, yung mga salita niya na nagbibigay po ng pag-asa, kung paano siya nagtiwala, paano siya naging matatag sa kanyang pananampalataya sa Panginoon Jesus. Ganyan ako, ganyan ako. Ganyan ako. Akala ko, ako lang. Meron din pala. At marami, marami din sa atin yung nakakaranas ng ganitong sitwasyon. Pero marami din po nawawalan po ng pag-asa sa buhay. Sinisira po nila yung buhay nila. Yung iba mas lalo pang mag, naging mas open ang pag-iisip nila para hindi po sila madamay sa hamon po ng Satanas. Kasi wawasakin ka ni Satanas eh. Yung sa panahon na alam mo na wala ka nang malalapitan na tao. Kaya iniisip mo, wakasan na lang din yung buhay mo. Pero pag may Diyos ka talaga, yun ang magsusurvive ng mga paghihirap mo sa buhay mo, yung mga, yung mga pag-aalala, yung mga masasamang pag-iisip.
Kaya nung napanood ko itong video na to, sobrang napaka glory to God talaga. Iba. Iba kapag may Diyos ka talaga. Kahit anong bigat ng kasalanan mo sa kapwa mo o anumang bigat ng mga pagsubok sa buhay mo, mas lalo ka magiging mas matapang. Kasi alam mo, may may magki-care sa'yo, may magmamahal sa'yo, may magmamalasakit sa'yo, may mag-aalala sa'yo. Kaya iingatan ka ng Panginoon Jesus. Panoorin niyo ang video na ito. Marami po makaka-appreciate nito. Bilib po ako sa inyo, Brother Ricky Mendoza. Bilib po ako sa inyo, sa inyo pong katatagan sa Panginoon. Sana po napanood niyo itong video na to. At ako po isa sa mga viewers ninyo na bumabati po sa inyo na condolence po sa pamilya po ninyo. At uh, sobrang appreciate ko po yung mga faith po ninyo, yung mga ginawa ninyo, kung gaano kayo naging matatag sa Panginoon. Sana marami pong mga tao ang ganito. Sa panahon ng maraming pagsubok, mas lalong nagiging mas matapang at mas malawak pa. Kasi may Diyos na kinakapitan. Panoorin po natin si Brother Ricky Mendoza, ang kanyang video para sa kanyang mahal na asawa.
So, today, September seven, seven A M, kinuha na ni Lord si wife. Literal na she is with Jesus na. Thank you, Lord. Thank you for this moment na tinuruan mo rin po ako magtiwala sa'yo. Paano lumaban, paano mag-stand sa pananampalataya. I'm happy for you, my wife. I'm so proud. So proud of you. You're with Jesus na. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Masakit man. Sad man sa heart, nakakamiss yung asawa ko na makapag-build pa sana kami ng aming future with the Lord. At wala tayong magagawa kapag si Lord ang may control. So we just have to submit, to trust God. So thank you, Jesus, pa rin. We have peace today. Namiss ko lang ang asawa ko. Wala na siya. I miss her. I miss, I miss my wife. One month pa lang.